Guys, paano daw malalaman kung saan makikita yung nakakaltasan na sa loan mo sa RCBC? So, ganito guys yung gagawin natin. Yan, buksan po natin yung ating account. Tapos, hanapin natin yung loans po. Sundan nyo lang po itong ipapakita ko. Yan, pindutin nyo po yung loans. Tapos, yan, meron pong RCBC loan. Yan, yung niloan nyo po yung may nakalagay na amount, itong kung salary loan man yun or payday, yan. Ongoing, kanya na. Nakalagay. Pindutin nyo po yan. Tapos, yan. So, nandito na po yung ano nyo, yung total ng amount ng loan nyo. Yan, pindutin nyo po itong view amortization schedule. Yan. So, pag pinindot nyo po yan, dyan nyo po makikita kung nakaltasan na kayo sa unang installment ninyo. Mag-check po yan ng kulay green. Yan. Sana po ay nasundan ninyo at nasagot ko ang katanungan nyo po. Kaya hanggang dito na lang po muna tayo. Hanggang sa susunod nating video. Bye-bye!